Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa sandaling yun, mariing wika ni Fang Lingxiao, nakatindig ng matatag sa harap ng binatang Dragon Sovereign Li Yi, para bang isang matibay na pader na handang sumalo ng anumang unos. Ang saya naman ng sorpresang ito, aniya, may halong pang-uuyam sa tinig, nagiging mas bata ka ba, at nakapag-breakthrough ka na sa Divinity? Mahinhin ngunit mabigat ang tanong ni Dragon Sovereign Li Yi, tila bawat salita ay may dalang hamon, takbo, lalo ka nang nagiging duwag habang tumatanda. Kasabay ng mga katagang yon, pinakawalan niya ang isang bugso ng nakabibinging enerhiya na tila yumanig sa mismong himpapawid. Bagamat hindi ko pa rin alam kung sino ka ngayon, naibalik ko na ang rurok ng aking kapangyarihan, kaya wala nang saysay ang anumang paliwanag. Samantala, ang spirit sword sa loob ng katauhan ni Ye Qingyao ay tahimik na nakamasid, malamig ang pawis na dumadaloy sa kanyang sentido dahil sa bigat ng presensya. Sa kanyang isipan, kumislap ang tanong, ito na ba ang tunay na Dragon Sovereign? Hindi na nakapagtataka kung bakit nasupil niya ang buong Dragon Clan sa loob ng 1,000 taon noon. Sa kaba ng kanyang dibdib, bulong niya sa sarili, sa ngayon, ang tanging magagawa ko ay umasa na si Fang Lingxiao ang makakalikha ng pagkakataon para ako'y makatakas. Sa sandaling yon, humigpit ang kamao ni Dragon Sovereign Li Yi, tila pinipiga ang lakas mula sa kailaliman ng lupa. Subukan natin, iniunat niya ang braso paatras, nakasara ang kamao, at unti-unting sumilang ang tila solidong banal na apoy na kumikislap sa gitna ng dilim. Nang masilayan ito, napasinghap si Fang Lingxiao, ang kapangyarihan ng batas. Hindi nag-aksaya ng sandali si Dragon Sovereign Li Yi, malakas niyang isinuntok si Fang Lingxiao, ang puwersa'y nakapangingilabot at nagdulot ng rumaragasang shockwave. Ngunit bago pa man tumama, nahawakan ni Fang Lingxiao ang kanyang kamay, dahilan upang magbago ang ekspresyon ng Dragon Sovereign. Kumislap ang mga mata ni Fang Lingxiao, at ang kanyang tinig ay naging malamig na parang yelong dumadampi sa balat, mukhang hindi ka bihasa sa paggamit ng batas. Ngumisi ng may paghamak si Dragon Sovereign Li Yi at mariing nagsabi, napakayabang. Sa isang kisap mata, isang mahiwagang bibig ang nabuo sa kanyang palad, unti-unting sumisipsip at nag-iipon ng kapangyarihan. Nang makita ito, nanlaki ang mga mata ni Fang Lingxiao, kilala niya ang apoy na yon. Apoy ng sinaunang Dragon Clan, mabilis siyang lumundag, iniiwasan ang nakamamatay na tama. Mabilis na inilabas ni Dragon Sovereign Li Yi ang isang formless Dragon Blade na kumikislap habang nababalutan ng apoy. Kumunat ang noo ni Fang Lingxiao, mukhang pareho, pero hindi ito Dragon Fire, pwede kaya? At sa isang iglap, nasa likuran na niya si Dragon Sovereign Li Yi, nakataas ang blade at handang sumabog sa isang matinding atake, isang bugso ng kapangyarihan ang pamunit sa tore. Ngunit nakaligtas si Fang Lingxiao sa pamamagitan ng biglang pag-urong, napalingon siya, gulat na gulat, at sumigaw, "Tower," saka tumalon pababa sa mga guho.
Samantala, nakatitig si Dragon Sovereign Li Yi sa kanyang formless sword at mariing nag-isip, mabababa ang kapangyarihan ng mahiwagang sandata dahil masyadong mababa ang densidad ng espiritual na enerhiya. Marahan niyang ipinikit ang mga mata at malamig na winika, bagamat wala pa sa kalahati ang lakas ng magic weapon ngayon, sapat pa rin ito para tapusin ka. Ibinaba ni Fang Lingxiao ang ulo, nanginginig ang tinig sa galit, galit na galit na ako dito. Pinagsama-sama niya ang lahat ng lakas at sumugod patungo kay Dragon Sovereign Li Yi. Iniwasiwas nito ang kamay paatras, naghahanda para sa isang pagsabog, ang toreng yun, gawa sa Divine Wood, dagdag pa niya, halos pasiga, bago siya tinamaan ng isang mabagsik na suntok sa bibig. Dumyugo si Dragon Sovereign Li Yi at napaatras, bahagyang natigilan. Samantala, ang Spirit Sword sa katauhan ni Ye Qingyao ay nanlaki ang mga mata sa matinding pagtataka, para bang hindi makapaniwala sa narinig. Ano ang kanyang sinasabi, pangalan ba yon ng isang teknik, bulong niya sa sarili, habang kumakabog ang dibdib. Sa mismong sandaling yon, naging mapuputi ang mga mata ni Dragon Sovereign Li Yi, at unti-unting naglaho ang kanyang malay. Sa likod ng ulap ng kanyang isipan, muling sumili ang mga sugat ng nakaraan, mga alaala na parang matatalim na patalim na muling humihiwa sa kanyang puso. Li Yi, bagamat ikaw ay minsang tinaguriang henyo ng sect, ang iyong spiritual roots ay tuluyang nasira sa trial na ito. Mula ngayon, hindi ka na maaaring makipag-contract sa kahit anong spirit beast. Malamig na wika ng matandang lalaking puti ang buhok, bawat pantig ay parang hampas ng yelo sa kaluluwa. Ang sekta ay hindi sumusuporta sa mga wasak, panahon na para lisanin mo ang bundok. Tumingala si Dragon Sovereign Li Yi, ang mga matay puno ng lungkot at hinanakit, tila humihingi ng katarungan, Sect Master, nagkaroon lang ako ng ganitong pinsala alang-alang sa sekta. Ngunit hindi siya sinagot ng Sect Master, bagkus ay nagpatuloy sa malamig na tinig, hubarin mo na ang kasuotan ng Holy Son. Tahimik na ibinaba ni Dragon Sovereign Li Yi ang kanyang ulo, saka dahan-daang hinubad ang sect robe at token. Bawat galaw ay mabigat, para bang pasan niya ang bigat ng buong mundo, at bawat hakbang ay kumakalansing sa katahimikan ng bulwagan. Habang papalabas, tinawag siya ng senior brother ng sect, si Liu Qinghe, may halong pagkalito at pag-aalala sa tinig, Li Yi, ayos ka lang ba? Si Xiaobai at ako ay nag-aalala sa iyo. Sa gilid, may mga bulong na puno ng pangungutya, Senior Brother Qinghe, ang bait mo naman para sa isang lumpo, anang isa, na may halakhak na tila kutsilyong tumatagos sa likod. Ngunit hindi ito pinansin ni Liu Qinghe, lumapit siya kay Li Yi at muling nagtanong, mas malambot ang tinig, halos pabulong, Junior Brother, ayos ka lang ba?
Ibinaba ni Dragon Sovereign Li ang kanyang ulo at payak na sumagot, "Oo," ngunit agad din siyang ngumiti ng maliwanag, pilit na tinatabunan ang bigat sa dibdib, "Ayos lang ako, huwag kang mag-alala, pag-alis lang sa sect, di ba, gaya ng ilog na may liko-liko, may mga pagkakataon pa rin ang tao." Lalo lamang itong nagpalalim sa pag-aalala ni Liu Qinghe, kaya't nanatili siyang tahimik, pinipigilan ang anumang salitang maaaring bumigay sa kanyang damdamin. Sa likuran, isang disciple na nakasuot ng kulay lila ang kumunat ang noo, ang relasyon ng dalawa ay talagang pambihira. Dagdag naman ng may pulang buhok na katabi niya, na nakataas ang daliri at naglahad, ayon sa pagkakaalam ko, si Senior Brother Qinghe ay pinulot ng mga magulang ni Li Yi, pinalaki silang magkasama, at nang sumali sila sa Mountain Gate, para na rin silang magkapatid kahit walang dugong relasyon. Tumango ang disciple na nakasuot ng kulay lila, ah, kaya pala. Samantala, nanatiling masigla si Dragon Sovereign Li Yi, pilit na inaalis ang bigat sa kanyang puso, huwag kang mag-alala, pagdating ng ilang taon, kapag nakatagpo ako ng isang mapalad na pagkakataon, baka malampasan pa rin kita, kaya magpatuloy ka ring magsikap, sambit niya sabay thumbs up, bago tuluyang lumakad palayo. Ipinikit ni Liu Qinghe ang kanyang mga mata, walang masabi, ngunit ramdam ang lungkot na bumabalot sa kanyang katahimikan, isang bigat na hindi kayang ilarawan ng mga salita. Makaraan ng ilang sandali, pagsapit ng gabi, bumalik si Dragon Sovereign Li sa kanilang nayon, ngunit sa halip na katahimikan, isang tanawing nakakapangilabot ang sumalubong sa kanya, isang dambuhalang puting ahas ang nakahandusay sa lupa, malamig at walang buhay, at sa tabi nito ay nakatayo si Liu Qinghe, nanlumo ang kanyang mga mata nang masilayan ang dalawang bangkay na nakahandusay sa lupa. "Ama, ina," bulong niya, halos hindi makalabas sa kanyang bibig. Mabigat ang tinig ni Liu Qinghe, nakayuko at walang bakas ng emosyon sa mukha, "Li Yi, sa wakas ay nakauwi ka na." Napakurap si Dragon Sovereign Li Yi, gulat at puno ng tanong, "Qinghe, bakit ka nandito?" Maangas na itinaas ni Liu Qinghe ang kanyang kamay, ang tinig ay malamig ngunit puno ng kumpiyansa, "Plano kong bumalik para hanapin ka, ngunit sa halip, nakasalubong ko ang isang evil cultivator." Doon, sina Tiyo at Tia, nakaranas ng kapahamakan. Lalo pang nanlaki ang mga mata ni Dragon Sovereign Li Yi, ang boses ay puno ng pagkabigla, paano magkakaroon ng evil cultivator sa teritoryo ng Righteous Sect? Tumawa si Liu Qinghe, isang tawang may halong panunuya at pang-uuyam, "Hindi ko na kayang magpanggap, masyadong mahina ang dahilan na ibinigay ko." Tumingin si Dragon Sovereign Li sa kanya, ang pagkalito ay unti-unting lumalalim, "Ano? Ano ang pinagsasabi mo?" Malamig ang ngiti ni Liu Qinghe nang umamin, bawat salita'y parang patalim na tumatagos sa laman, "Ako ang pumatay sa iyong mga magulang, ngayon, malinaw na ba sa iyo?"
Nang marinig ito, humigpit ang kamao ni Dragon Sovereign Li Yi, ang kanyang mga matay nag-aalab sa hindi makapaniwalang galit, nanginginig ang tinig niya, halos mabasag, Liu Qinghe, ano ang ibig mong sabihin, ikaw, bakit? Isang bugso ng galit na enerhiya ang sumabog mula sa kanya habang sumugod pasulong, ang sigaw niya'y umaalingawngaw sa gabi. Ngunit sinalubong siya ng malamig at matalim na tingin ni Liu Qinghe. Sa gitna ng kanilang paglapit, biglang sumalakay ang dambuhalang puting ahas, nilamon siya at ibinagsak sa pader, nagdulot ng malakas na pagsabog na yumanig sa paligid. Dahan-daang lumapit si Liu Qinghe, bawat hakbang ay mabigat at puno ng puot. Mula pagkabata hanggang ngayon, palagi mo akong ibinababa, pinilit akong mabuhay sa ilalim ng iyong anino. Nangingitim ang mukha ni Dragon Sovereign Li Yi, ngunit nanatiling nakatitig sa kanya, walang kurap. Malinaw na mas matalas ang aking talino kaysa sa iyo, patuloy na sambit ni Liu Qinghe, ang tinig ay puno ng mabagsik na hangarin, ngunit palagi kang nabibiyayaan ng mga mapalad na pagtatagpo, parang isang bundok na humaharang sa aking landas, ginulo mo ang aking Dao Heart, kaya kailangan kitang patayin. Napaubo ng dugo si Dragon Sovereign Li Yi, ibinaba ang ulo at mahina ngunit mabigat ang tinig, ang Divine Bridge ay naputol, bakit tayo kailangang maglaban? Unti-unting nagsara ang kanyang mga mata, ngunit patuloy ang tanong sa kanyang isipan, bakit? Sa sandaling iyon, isang ibang boses ang sumingit, parang mula sa malayo at may halong pangungutya. Ilan ang natira dyan? 8,000 high-grade spirit stones, masyado yan, dapat 3,000 na lang ang natira. Biglang nagmulat si Dragon Sovereign Li Yi, bumalik sa kanyang orihinal na matandang anyo, napalingon-lingon siya, at doon niya lamang napagtanto, nakagapos siya, at ang lahat ng nangyari ay tila isang bangungot na nag-ugat sa mas malalim na misteryo. Itinaas ni Fang Lingxiao ang isang daliri, nakangising parang pasang nakahuli ng daga. Lolo, bayaran mo ako ng 2,999 na high-grade spirit stones para sa pagpapagawa ng toring ito, at sagutin mo ang isa kong tanong, pagkatapos, pakakawalan kita. Ibinaba ni Dragon Sovereign Li Yi ang ulo, mabilis na nag-isip, isang ordinaryong lubid lang ito, kaya kung kumawala anumang oras, ngunit kung tatakas ako ngayon, mawawala ang pagkakataon para ipagpatuloy ang aking paghihiganti at pag-akyat sa rurok ng kapangyarihan, hindi pa ako pwedeng mamatay. Ipinikit niya ang mga mata, at sa tinig na mariin at walang pag-aalinlangan ay sinabi, inaamin ko ang aking pagkatalo, pumapayag ako sa iyong kahilingan. Marahang natawa si Fang Lingxiao, ang tawa'y may halong panunuya at tagumpay. Sa likod niya, tusong ngumisi silang tiyan, ang mga matay kumikislap sa kasakiman, mayaman na tayo, bulong niya, na para bang naririnig na ang kalansing ng mga spirit stone sa kanilang mga palad.
Humarap kay Fang Lingxiao si Dragon Sovereign Li Yi, ang kanyang mga mata ay tila nag-aalab sa matinding pagtataka, worry may apoy na sumisiklab sa kaibuturan ng kanyang kaluluwa, sa isang mabigat at mababang tinig, halos parang bulong na may dalang bagyong lihim, ay sinabi niya, "Sino ka ba talaga?" Nagkunot ang noo ni Fang Lingxiao, malamig ang ekspresyon na para bang yelo ang bumabalot sa kanyang mukha. Ngayon, aniya, mabagal at puno ng bigat ang bawat pantig, ako naman ang magtatanong sa iyo, paano ka muling nakabalik mula sa kamatayan? Marahil, sagot ni Dragon Sovereign Li Yi na may halong pag-aalinlangan at matalim na titig, alam kong hindi ka rin mula sa panahong ito, hindi ba, kung siya rin ang muling bumuhay sa'yo, bakit ka pa magpapanggap? Lalo pang lumabo at naguluhan ang isipan ni Fang Lingxiao, binuhay muli, kanino, tanong niya, halos pabulong, ngunit may halong pangamba. Napakurap si Dragon Sovereign Li Yi, tila hindi makapaniwala sa narinig. Teka, ibig mong sabihin, hindi ka binalik, imposible, paano mo nagawa yon? Wala man lang akong nadaramang alingasngas ng espiritual na lakas mula sa'yo, paano ito nangyari, hindi kaya, hindi siya ang nagpanumbalik sa'yo. Tinitigan lamang siya ni Fang Lingxiao, malamig at walang bakas ng damdamin, bago marahang nagsalita, ang paraan ng aking pag-iral ay wala sa saklaw ng iyong pakialam, sagutin mo lang ang tanong ko. Biglang kumislap ang mga mata ni Dragon Sovereign Li Yi, may sensinang nakatitig kay Fang Lingxiao, at tila may natuklasan na yumanig sa pinakailalim ng kanyang kaluluwa. Hindi, ang aura mo, ikaw ay nasa Spirit Foundation Realm, bulalas niya, ngunit, dagdag niya, pinipigil ang lungkot at pagkabahala sa tinig, ang espiritual na lakas sa iyong dantian ay tila hungkag, walang laman. Dahil sa pagkainip, muling iginiit ni Fang Lingxiao, mas matalim ang tinig, paano ka talaga nabuhay na muli? Hindi sumagot si Dragon Sovereign Li Yi, sa halip, tumuon ang kanyang paningin sa katawan ng kanyang kaharap, worry sinusuri ang bawat hibla ng enerhiya, hindi may bakas ng kakaibang puwersa, ano yun, kidlat, ang makalangit na kulog ay nagliliwanag sa kaibuturan nito, napanganga siya, at ang kanyang mga matay nagkulay dugo, nalulunod sa tinatawag na enerhiya ng paglulon. Sa kanyang kamalayan, isang dambuhalang halimaw ang lumitaw, lumulutang sa harap ni Dragon Sovereign Li Yi, aniya, nariyan ang makalangit na kulog, nariyan ang espiritual na lakas, nanlaki ang kanyang mga mata, at dama niya na ang kanyang kaluluwa ay muntik ng malusaw, hindi na makabalik, hindi maganda, ang kanyang banal na kamalayan at kaluluwa ay pinadadalisay. Ngunit, bigla, sa totoong kamalayan, malakas na sinampal siya ni Fang Lingxiao sa mukha, habang nagsasabing, "Hoy lolo, tinatanong kita, bakit ka nananahimik?" singhal nito. Napaigtad si Dragon Sovereign Li Yi, at ngayoy seryoso na ang tinig, nakabalik na ako, nakabalik na ako ngayon, aniya, puno ng bigat at lalim ang bawat salita.
Nainip si Fang Lingxiao at malamig na nagbabala, determinado ka bang pilitin akong gamitin ang mga espesyal na pamamaraan laban sa iyo? Bigla, malakas na iniyukod ni Dragon Sovereign Li ang kanyang ulo sa lupa at mariing sumagot, salamat sa pagligtas ng aking buhay, Senior. Tinitigan siya ni Fang Lingxiao na may halong pag-aalinlangan, itinaas ni Dragon Sovereign Li ang kanyang ulo, puno ng pag-asa, at nagsabi, kung ikaw, baka magawa mo ito. Napataas ng kilay si Fang Lingxiao at mariing tumugon, oh, handa ka na rin bang magsalita? Doon, inilahad ni Dragon Sovereign Li ang isang bulang enerhiya mula sa kanyang dibdib. Nasa loob ko ay isang artipisyal na core, tila isang panloob na core, ngunit kakaiba rin sa lahat ng iyon. Nang marinig ito, napalalim sa pag-iisip si Lang Tian, mabigat ang bawat tibok ng kanyang puso, seryoso, isang artipisyal na panloob na core, maaaring may kaugnayan ito sa mga panloob na core na aking pinagsikapang tipunin sa loob ng daan-daang taon. Ibinaba ni Dragon Sovereign Li ang kanyang mga mata, worry hinuhukay mula sa kailaliman ng alaala ang isang masakit na katotohanan, nagsimulang magsalita ang kanyang tinig na mababa at puno ng bigat, una, ang kapalit ng muling pagkabuhay ay ang kawalan ng kalayaan, kailanman, hindi ka na makakaalpas sa kontrol ng taong iyon. Hindi makawala, gulat na tanong ni Fang Lingxiao, nanlilisik ang mga mata na parang kidlat sa dilim, may ganong pamamaraan, ano ang kanyang pinagmulan? Umiling si Dragon Sovereign Li Yi, mabagal at puno ng pangamba, hindi ko alam ang tunay na pinagmulan ng kalaban, ang taong nagbalik sa akin ay nakasuot ng kakaibang kasuotan, tila hindi kabilang sa mundong ito. Hinimas-himas ni Fang Lingxiao ang kanyang baba, may halong pagkasuklam at pagdududa, hindi kabilang sa mundong ito. Tumango si Dragon Sovereign Li Yi, tila muling dinadala ng alaala sa bigat ng nakaraan, tama, wala silang espiritual na lakas, ngunit kaya nilang magpakawala ng kapangyarihan ng mga tuntunin, bagaman ang core na ito ay nagbibigay sa akin ng kakayahang muling mabuhay, hindi nito kayang sumipsip ng espiritual na lakas mula sa mundong ito. Ipinikit niya ang mga mata, mabagal at mabigat ang bawat hinga, ang karamihan sa lakas na natutunaw ay hinihigop mula sa loob ng core mismo. Napakunot ang noo ni Fang Lingxiao, malamig ang tinig, ngunit kanina, nang labanan mo ako, ginamit mo pa rin ang espiritual na lakas ng mundong ito, hindi ba? Seryosong tumugon si Dragon Sovereign Li Yi, iyon ay kapangyarihan ng isang senior, sa pagkakataong yon, siya mismo ang gumamit ng kanyang life scales upang tulungan akong mailayo ang sarili ko sa kontrol. Itinaas ni Fang Lingxiao ang kanyang ulo, malamig at matalim ang boses, isang huling tanong, ano ang tunay mong layunin sa pagpunta sa Lingxiao Sect? Dito nakasalalay kung papatayin kita o hindi.
Tumingin si Dragon Sovereign Li ng diretso sa kanyang mga mata, walang bakas ng pag-iwas, at matapat na nagsabi, "Wala akong masamang hangarin sa Ling Xiao Sect. Ang Grand Senior Brother ng Ling Xiao Sect ay hindi tunay na miyembro ng Ling Xiao Sect." Huminga siya ng malalim bago nagpatuloy, "Kung tunay siyang kasapi, natural na hindi ko siya magagawang saktan sa loob ng sekta dahil sa mga pagbabawal ng makalangit na daw. Pumunta lamang ako sa Ling Xiao Sect sa pagkakataong ito upang agawin ang isang kayamanang makakalikha ng minsang banal na tulay." Patuloy ang kanyang tinig, ngayon ay may halong matinding determinasyon, "Kung ako ay magtatagumpay sa pag-akyat, makakatakas ako sa kontrol ng iba." Nagduda si Fang Lingxiao, ngunit sa kanyang isipan ay kumislap ang salitang Supreme Treasure, maaari kaya? Dagdag pa ni Dragon Sovereign Li Yi, tungkol sa ibang mga bagay, maghintay ka hanggang sa Celestial Gathering Competition, kapag nakilala mo ang taong yon, malalaman mo ang lahat ng kasagutan. Napahimas ng baba si Fang Lingxiao habang mabagal na nagsasalita, Celestial Gathering Competition, ang pagpupulong ng mga makalangit na ginaganap minsan tuwing 500 taon. Napapawis si Dragon Sovereign Li Yi, bahagyang umubo bago muling nagsalita, dahil gumuho ang banal na tulay, bumaba ng husto ang konsentrasyon ng espiritual na lakas. Ngayon, ang pinakamahabang lifespan ay 1,000 taon lamang, kaya't ang Immortal Gathering ay ginaganap na ngayon minsan tuwing 30 taon. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang isipan, mabigat at seryoso ang kanyang damdamin habang nagbubuo ng mga katanungan, malinaw sa kanya, hindi siya nilalang na kabilang sa panahong ito. Patuloy na sambit niya habang butil-butil ang pawis sa kanyang noo, at sa gitna ng katahimikan ay sumulpot sa kanyang isipan ang isang nakakabagabag na tanong, sa aking panahon, ang Immortal Gathering ay ginaganap lamang minsan tuwing 100 taon, kung gayon, anong uri ng nilalang ang taong ito, mula sa anong kapanahunan siya nagmula upang mabuhay hanggang sa kasalukuyan? Nangapa siya ng lakas ng loob at nagtanong kay Fang Lingxiao, may bahid ng pagod sa tinig, nasabi ko na ang lahat ng kailangang sabihin, maaari mo na ba akong palayain ngayon? Umiling si Fang Lingxiao mula sa kanyang kinatatayuan, malamig ang ekspresyon na tila walang bahid ng awa, at mariing nagutos kay Lang Tian, "Doggy, kalagan mo siya." Masusunod, Master, mabilis at walang pag-aalinlangang tugon ni Lang Tian, na agad kumilos upang sundin ang utos. Makalipas ang ilang saglit, humarap si Dragon Sovereign Li Yi, magalang na ipinagdikit ang kanyang mga kamay sa harap at bahagyang yumuko bilang tanda ng paggalang. Mabigat at puno ng autoridad ang kanyang tinig ng magsalita, "Senior, ang mundong ginagalawan ng mga immortal ngayon ay lubhang nagbago kumpara noon. Ang tunay na dapat mag-ingat sa panahong ito ay ang mga tagalabas," mariin niyang idinugtong, "bagaman napakalakas ng iyong kapangyarihan, hinihiling kong mag-ingat ka, magkikita tayong muli sa Immortal Gathering Competition."
Habang papalayo si Li Yi, sinundan siya ng matalim na tingin ni Fang Lingxiao, puno ng pagtataka. Sa kanyang isipan ay paulit-ulit na umalingawngaw ang salitang tagalabas, tila wala na siyang ibang pagpipilian, kailangan niyang lumahok sa Immortal Gathering. Sa mismong sandaling yon, isang malakas at biglaang sigaw ang gumulantang sa paligid. Nakaupo sa malamig na sahig si Ye Qingyao, nanginginig ang kanyang mga paa at tila nawala ng lakas, habang pasiga na nagsambit, "Gu, lagaslas." Napakunot ang noo ni Fang Lingxiao at napabulalas, "Ay nako, muntik ko nang malimutan siya." Itinuro siya ni Ye Qingyao at may halong kaba at pagtataka na nagtanong, "Junior brother, ano ba talaga ang nangyari, bakit gumuho ang tore?" Ngumiti si Fang Lingxiao, tila walang anumang alalahanin, at kalmadong tumugon, "May lindol kanina, kaya." Bakit nangyari ito? Gulat na bulalas ni Ye Qingyao, at sa panahong masikip ang pondo ng sect. Lumapit si Fang Lingxiao, may bahid ng tusong interes sa kanyang tinig, "Narinig ko na ang unang lugar sa Celestial Gathering Competition ay makakatanggap ng isang malaking grupo ng Spirit Stones at iba pang mahalagang mapagkukunan para sa cultivation." Tiningnan siya ni Ye Qingyao at nag-aalanganing tumugon, "Ngunit ang lakas ng ating sect." Agad siyang pinuri ni Fang Lingxiao, puno ng kumpiyansa at tila walang bahid ng pagdududa, "Sa talento ng senior sister, tiyak na makukuha mo ang unang lugar." Napaigtad si Ye Qingyao, ngunit kalaunan ay tumango, bahagyang napapangiti, "May katuturan yan," aniya. Pinagmasdan siya ni Fang Lingxiao habang patakbo itong umalis, masaya at puno ng pag-asa, at lihim na naisip, napakadali niyang linlangin. Seryoso niyang hinaplos ang kanyang baba, at sa kanyang isipan ay unti-unting nabuo ang isang matibay na plano. "Susunod, kailangan kong mabilis na palakasin ang aking sarili, kukunin ko kaya ang kayamanang iyon."